Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Jonathan Kuminga ay nananatiling nakapako sa Golden State Warriors. Ginawa na niyang maliwanag na ayaw na niyang manatili sa team na ito ng Warriors dahil sa palagay niya ay nasasayang siya dito at hindi siya nakakabuelo. May pangarap nga siya na maging all-star, subalit sa palagay ni Kuminga ay hindi ito magiging posible sa Warriors, lalo na nang gumawa ito ng trade para kay Jimmy Butler. Dahilan kung bakit muli siyang nalipat sa bench role kahit na nag-average siya ng higit pa sa twenty-five points per game bago ito tamaan ng injury noong Disyembre. Sa ngayon ay ibinalita ng The Athletic na hindi tatanggap ang Warriors ng kahit na anong trade na hindi na ma-maximize ang trade value ni Kuminga dahil nais silang matiyak na may asset sila kapag muling uminit ang usapan sa Giannis Antetokounmpo trade, at pwede itong mangyari next off-season kung saan pwede nang mag-offer ang Milwaukee Bucks ng contract extension para sa two-time M V P. Kung hindi pipirma si Giannis ng extension ay asahan na isa ang Warriors sa mga teams na mag-o-offer ng kanilang mga assets, isang trade deal na nakapalibot kay Jonathan Kuminga. Ang interesting lang nga dito ay paano kaya nila mapapaangat ang trade value ni Kuminga kung si Kuminga mismo ang ayaw na maglaro para sa Warriors. Paano ba aangat ang kanyang trade value kung hindi siya makakuha ng matinong minuto bilang backup ni Jimmy Butler o kaya naman ni Draymond Green? Sa ngayon nga ay mas gamit pa kaysa sa kanya ang tulad nila Podziemski at Moses Moody. Di hamak nga na mas talented offensively si Kuminga sa dalawang nabanggit natin, mas athletically gifted din ito. Subalit bukod nga sa paggawa ng puntos ay mas madami nga ang ambag ng dalawang to sa loob ng court. Ayon din sa Warriors coaches ay madalas na hindi sumunod sa play si Kuminga, kaya naman nababangko ito minsan. Nagsasarili nga daw ito kaya naman hindi dito natutuwa si Steve Kerr. Sa ngayon ay long shot pa ang humingi ng trade si Giannis. Subalit kapag nagkaroon ng disappointing start ng Milwaukee Bucks ngayong season o kaya naman isa pang first round exit, making it their fourth straight first round exit mga kaibigan, asahan nga na iinit na ang Giannis trade rumors at asahan na Warriors ang isa sa mga teams na masasali sa rumors na ito together with Clippers at iba pang team. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang si Cam Thomas naman ay nasasayang nga mga kaibigan, nag-average siya ng twenty-four points, three rebounds and four assists per game last season para sa Brooklyn Nets. Subalit hanggang ngayon ay nananatili siyang free agent. Ang offer sa kanya ng Nets ay two years, twenty-eight million dollars per year with a team option sa second year ng kanyang kontrata. Subalit sa palagay nga ni Cam Thomas ay masyado itong mababa para sa kanyang ginagawa, kaya naman hindi siya pumipirma dito. Mas madami na nga siyang forty point game kaysa sa mga tulad nila Tim Duncan, Jimmy Butler, Kawhi Leonard, Manu Ginobili, Joe Johnson, Gary Payton at Scottie Pippen. Ganun pa man, dahil sa very tight market ngayon ay bakante pa din nga siya mga kaibigan.
Si Cam Thomas nga ay alanganin ng pwesto. Hindi siya pwedeng gawing starting guard sa isang playoff team dahil sa kanyang pagiging defensive liability. Subalit ayaw niya din na maglaro sa isang rebuilding team ulit at ayaw na din niya maging six man sa isang contender. Kaya naman ang resulta nito ay slow market para sa twenty-three-year-old. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?